Hello, hello, hello. What's up mga pre? Welcome back sa ating channel. So, babiyahe tayo ngayon kay Mr. Speedy and Lalamove. Yun nga, pareho natin siya minabiyahihan. Pero bago ang lahat, pupunta muna tayo sa GRT shop. Kasi papacheck natin tong motor natin. Kasi nung last time na nandun ako, may napapansin kasi akong di normal. Medyo ano siya eh, pag tumatakbo siya ng high speed, <laughs> medyo magalaw yung manibela. Nung last time pina-check ko, sabi nila baka raw yung front shock ko, stock pa naman siya, pero baka raw gastado na kasi minsan daw naging issue sa NMAX yun or Aerox na lumalambot na sobra, medyo sumasagad. Which is correct naman, nung chinek ko, medyo yung pre-play niya nga is medyo sagad na, bumabaon na siya, pero hindi pa naman tumatama sa tapalodo. Kaya papacheck natin siya ngayon sa chief mechanic doon na si Makmak. Papacheck natin siya. Sabi nila madali lang naman daw, medyo itotono lang, totono lang maayos para hindi sobrang lambot. Kaya siguro ang explanation din nila kaya nawawala yung stability niya kasi nga sobrang lambot na, especially sa mga bangkingan. Pero nung last time nandun tayo, nagpalit na rin tayo ng rubber bushing, which is yung JBT para sa engine. Rubber bushing siya ng engine support. Pero nung pinalitan, umokay naman siya, pero meron pa rin. Meron pa rin kahit papano na ano. Nung una kasi yung hindi pa pinapalitan yung rubber bushing, medyo ang complaint ko naman doon, sobrang mawabol yung motor ko. Yung pala nung binuksan, pinalitan yung rubber bushing yung sa engine support, may stable siya sa likod, hindi na siya kasi paramdam ko nung una parang lumulutang ako eh. Alam mo yun, parang hindi ka kapit sa kalsada. Tapos kumikembot-kembot pa yung motor ko. Ngayon, papacheck naman natin yung front shock natin. Papacheck natin siya, papatono para at least maayos-ayos. Kasi malaking effect din yan eh pag nagpapatakbo ng motor. First things first, for safety, at least stable yung motor mo pag tumatakbo ka, especially high speed. So maganda yung stable, saka kontrolado mo. Kaya yan, papacheck na rin natin siya ngayon. Sana walang gaano nagpapagawa para Mauna talaga tayo at makabiyahe pa tayo kay Mr. Speedy at Lalamove. So update ko na lang kayo mamaya mga pre pag nandun na tayo at naumpisahan ng gawin. So see you later, alligator. So mga guys, ma-postpone yung ano natin, reschedule na lang natin kasi busy yung mekaniko eh. Ngayon mag ano na lang tayo, mag-change oil na lang tayo. Kasi for change oil na pala yung motor natin. Ang gagamitin natin ngayon, siyempre, kita ba? Mickey Mouse, Super Oil, Super 8.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
So, andito tayo ngayon sa shop ng GRT. Ayan. So, mag-change oil na lang tayo ng motor natin. Ito nga pala si Patrick. Yung mag-change oil ng motor natin. O baka mahulog. Kasi for change oil na pala. Yung pagpapalit ng shock, i-reschedule na lang natin kasi busy yung mekaniko natin. Nasa loob. Papuntahan natin. Ito yung mekaniko natin, oh, busy. Gagawin sana namin yung shock eh. Reschedule na lang, Mac.
Eh, after nito, tapos na.
Ah, yun pala eh. After na lang raw yan. Patapos na pala eh. Oh, shout out. <laughs> Silip ko.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ito nga pala yung mga race bike nila rito sa GRT shop. Oh. Meron silang Mio, saka Sniper. Diba? Perfect, no? So, balik tayo rito. Nga pala, dito na rin yung sticker natin, oh. Oh. Ito ni Bay. Ito yung shop nila, guys. Kung mapapasyal kayo rito, may mga tinda sila rito. Ako, anong tawag dyan? MTRT. Most of product nila rito, JBT sa MTRT. May throttle body sila, may blast, may clutch. Kaya mga guys, oh. Clutch ng MTRT, bell. Mostly nang ginagawa nila rito is scooter. Kaya kung may scooter kayo, dito na kayo pagawa. Ayan o, yung mga bell nila, JBT. Meron din sila rito gagawa ni Mickey Mouse. Bell, mga clutch AC, yung mga gawa nila. So kakarga rin sila ng makina rito. O, tingnan natin. Ayan o. Diba? Ito yung chief mechanic natin. Legendary na to. Nasa lahat ng vlog <laughs> nandito lagi.
Chipmunks.
<laughs> Chipmunks. So, tignan natin yung langis natin. Oh, mga pre, ito yung langis natin. Kasi yung kulay ko na, maitim. Lupit, di ba?
For change oil na nga siya. So bago tayo bumiyahe, change oil muna natin. Araw-araw kasi ginagamit. So yeah mga pre, change oil, change oil muna. Para mamaya kaya gawin yung shock natin sa harap. Kasi yung pre-play niya, masyado lang mataas eh. So kung nakikita nyo, hindi yata kita. Bali nandito na siya mga pre. Sobrang lambot na ng shock natin. Kaya siguro hindi siya stable sa likuan. Yan, yan ang mot-mot natin. Ayan na oh.
Naggawa kanina.
<laughs> Nagkakarga sila rito ng makina. Ano yan sir, pinapakargaan? Kargado? <laughs>
Kargado.
Nakarga ng putik.
Puta na. Kinakarga niya ng bigas. Isang sakong bigas.
Kakarga ng bigas.
Ang bigas yan, yan, yan.
Mga gamot na pang ano.
<laughs>
Kaya na to, napabayaan ng panahon.
Kababayaan ng panahon.
Ika nga, ginamit mo lang ako.
<laughs> Pumugot pa. <laughs> Ayan o. Ito yung ano, chipmunks. <laughs> Chipmunks.
Helper ako dito.
<laughs> Chip helper.
Wow!
Yan ang chip helper natin.
Hindi lang pogi. Pang sports pa.
<laughs>
Ayan. Check naman na itong apps.
Wow naman! Wow! Wow!
Pinapakita ko talaga yung abs eh. <laughs> Oh, yan. Papakita ko yung abs. Pagkatapos na ito mga pre, papayos na natin siya sa harap. Kasi hindi tayo makapag-banking eh.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
<laughs> Banking. <laughs> Masyado raw kasi malambot. Parang ako malambot. <laughs> Oh.
Eh, parinig ka ng parinig eh.
<laughs> Marupok, marupok. Kaya ganun.
Oo, oh, marupok yan. Jati. Marupok.
Check niya si Kuya J. Bumengking.
Pag bumangking kasi tayong pakanan eh, kaliwa ang kabig eh. <laughs>
Amerio. Amerio.
Yung mga pre, sasali na yung bago natin langis. Shake shake daw muna. Kasi speed tuner kaya kailangan sinishake vitamins eh, parang <laughs> vitamins.
Yan na po.
Dapat no?
Lapot na eh. Nasali na ho ang speed tuner na langis. Speed tuner, baka naman. <laughs> Baka naman.
Hindi maso, baka naman.
Super oil, Bigi Maso, baka naman. Ayos na. So yan mga pre, pagtapos na ito, antayin na lang natin isang motor. Papatono tayo ng shock sa harap para at least maging stable yung motor natin. So mga guys, may subscriber tayo, bibigyan tayo sticker. Oh. Ayaw makuha. Ayan oh. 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 <laughs>
Salamat! Dadaan lang tayo dun sa ganitong lugar. Kailangan makita lang ng akbay.
So guys, umpisa na yung shock natin. Na-adjust na.
Wala. Space
I-adjust na para hindi na sobrang lambot. Sobrang lambot kasi parang may ari.
Marupok.
Marupok. <laughs> Marupok.
Parang yung may-ari, marupok.
Kaya adjust na para medyo tumibay-tibay, tumigas-tigas. Kaya pala lambot, konti na lang pala yung langis. Fork oil, ang dumi pa. Kaya pala malambot na. Ganun pala yung pre, pag konti na lang yung fork oil, malambot na yung shock niya. Sobrang konti na lang, tira-tira na lang. Parang ilang patak na lang yata yan. Sobrang putik. Putik na yung lumalabas.
Burak.
Urak. Kaya pala ganun yung play niya. Wala na. Kulay putik na yung lumalabas, di na langis.
Putik na lumabas. Gag.
<laughs> Putik na yung lumabas, di na burak.
Kulay brown yun ah. Alam ko, burak eh. Para itim.
Ah, burak o putik, pareho lang marumi yun eh. <laughs> Yun, lalim siya. Bali mga pre, pag gastado na yung shock mo, namumumo na yung mga langis nyo. Nagkukulay kalawang na. Kaya pala sobrang lambot na, saka pangit na rin yung play. Oh. Pareho yung mga pre. Ayan, oh. Kaya kailangan na talagang tunuin yung shock. Kasi pangit na yung play. Kaya pala ganun ang laro niya. Lalo sa banking. Pangit ang laro.
2,000 years later.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Ngayon medyo laki ng unstable niya. Oo. Hindi siya ganong katigas kasi nakita niya naman mga pre, di ba? Wala na talaga siyang fork oil nung binaklas. Ibig sabihin kaya ganun yung play nung shock natin is wala nang fork oil. Pero ngayon grabe. Ang ganda nung ano niya, oh, nung rebound. Oo. Saka mas unstable yung manibela ko. Nung una kasi medyo pabalagbag yung manibela natin eh. Hindi na parang magalaw na hindi mo malaman. Ngayon oh, sobrang stable niya. Pati sa mga lubak. Kasi nung time nung hindi pa siya natutono, pag sa lubak ako, kaya mo malambot siya, hindi naman siya umaabot, pero yung pakiramdam niya sa manibela is talagang iba yung ano, talagang parang sumasaldak lagi, parang gano'n ang pakiramdam. Pero ngayon sobrang stable na niya, oh. Grabe. Ganda, ganda pagkakatono nila. Oh, pati sa handling sa pagliko. Maganda yung balik niya.
Anyway mga pre, dito na siguro magtatapos yung ating video. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa atin. Ngayon kung di pa kayo nagsusubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys. So yun nga, maganda yung kinresulta ng pagtotono natin ng shock. So hanggang sa muli. Peace out.